Unbothered o hindi nababahala si President Bongbong Marcos sa mga mabibigat na alegasyon ni former Congressman Zaldy Co laban sa kanya dahil alam niyang hindi totoo ang mga ito. Narito ang statement ni President Officer Usec Claire Castro.
Unang-una, hindi po ba dapat siya ang magpatunay kung may banta sa buhay niya? Saan po niya nakuha itong mga idea na to? Nung umuwi po ba siya dito? Or rather, nung siya ba ay umalis, may pagbabanta na sa buhay niya? Nasaan ang mga records na masasabing may nagbabanta sa buhay niya? Dapat niya po munang patunayan yan bago niya ibuka ang kanyang bibig.
Matatandaan kahapon sa inilabas na video statement ni former Congressman Zaldy Co ay sinabi niyang kaya matagal siyang hindi nagsalita ay dahil iyon ang direktang utos sa kanya ni dating Speaker Martin Romualdez. Hindi daw niya alam na planado pala ito para gamitin siyang panakip-butas ng kanilang kumpanya laban sa korupsyon. Sa madaling salita, ginawa umano siyang fall guy nina BBM at Romualdez.
Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Pero ayon nga kay President Officer Usec Claire Castro, bagaman sineseryoso raw ito ni President Bongbong Marcos, ay hindi naman siya nababahala dahil anya hindi naman ito totoo. Ano ang masasabi niyo sa mas lalong gumugulong isyu na ito ng korupsyon sa bansa?